Sinong mag-aakala na ang minsang sumasideline lang sa bukirin at naging helper ng limang taon ay nakapagpatayo ng patok na kainan? Yan ang kwento ni Kuya Gerald. Matapos ang limang taon na pagiging staff ng isang kainan, siya naman ngayon ang may pinipilahang barbecue sa barangay.
Siguro ang naging sikreto namin kung ano man ang narating ng tindahan namin ngayon, sipag at tiyaga lang, tsaka pakikisama sa mga suki, maging mabuti ka sa kanila para yung balik nila, ganun din sila sa'yo. Tsaka yung mga kasama sa, ta- sa hanap buhay, yung mga tauhan, pinapakisamahan ng maayos, parang pamilya na rin ang tuling, turing.
Makitikim tayo at makipagkwentuhan sa tamis ng tagumpay ng ating kabarangay dito sa KitangKita.
One.
Ayan mga kabarangay, magkakahanap tayo rito ang mga nakikita nyo.
Yan!
Hindi po kayo namamalikmata sa mga nakikita nyo. May barbecue, may pa-barbecue ang barangay nito. Araw-araw dito sa Barangay San Dionisio. Aba, siyempre, ito na. At uh, mula sa sa kanilang barbecue sauce.
My friend! Nakakabak ko naman! Natatakam ako!
Tignan nyo ha. Tignan nyo naman kung gaano kalalaki ang, ang, ang portion, ang nagpagkaka-cut nito ating barbecue rito.
Yes! Parang hindi tipid, ano, my friend?
Oo. Hindi ba? Ang Oo.
Ang swerte ng mga taga-barangay.
Ang gusto natin malaman ay ang kwento sa likod ng mga barbecue na ito at mga barbecue stick na ito.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sino ba tumutuhog nito?
Mm-hmm.
Araw-araw para sa ating mga kabarangay. Kasama natin si Kuya Gerald Hadap.
Correct!
Magandang umaga, Kuya Gerald. Ayan siya. Mas marami pang barbecue.
Yan! Uy, ba? Mas marami lagay niyo rito. Ako na bahala dyan.
Barbecue para sa lahat.
Eto na, halika ito, Kuya Gerald.
Barbecue para sa barangay. Kuya Gerald, ayan ang mic po.
Eto na! Halika kayo rito.
Dito ka sa gitna po.
Taga-probinsya raw ho kayo.
Opo, taga mic po.
O, taga-Sorsogon. Gano?
Bati ka naman po sa barangay natin.
Bati ka muna. Bati ka muna.
Bati. Ma, sir, angat niyo yung mic po.
Mag
Angat niyo. Sige lang.
Oo, okay lang. Meron po yan. Meron po, meron po.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Oh.
Yan!
Hawakan niyo po sa gitna para po, yan, ayan.
Ah, uh, yan!
O, ayan. Okay. Sir Gerald, ilang taon na po kayong nagbabarbecue?
twelve years na po.
Angat niyo po yung mic, hindi kayo maririnig.
Na,
Oh, twelve years.
Ayan.
oh, twelve years po.
Oho.
Pero, naano ko siya sa tita ko, yung tita ko mas matagal na.
Ano pangalan ng tita mo?
Okay.
Tita Pasing.
O, pa, pasalamat.
Kaso wala na po siya nasa
Ay, wala na rin. O, ito, ito na.
Okay, okay.
Siyempre, nagtrabaho ka muna sa Sorsogon. Ah, ay, sa Sorsogon, wala kang trabaho noon?
dito, dito po. Ano lang, sa palayan.
Sa
Sa palayan muna.
Palayan.
Palayan. So, yun ang naging trabaho mo.
Opo.
So, ang pamilya nyo, ang pamilya nyo ay nasa mahirap na ano ng buhay o paano?
Oo. Ayos lang po, ano, medyo mahirap po. Oo. Oo, magsasaka.
Oo. Tapos, kailan ka lumuwas dito?
Nung ano, two thousand seven, two thousand seven natin.
Mm, lapit niyo po yung mic para marinig tayo.
two thousand seven.
Oo. Tapos, ano ginawa niyo noong two thousand seven?
Dito kasi nag, ano ako, naging helper ako nung tita ko.
Helper muna.
Do, dito.
Nag-start start muna na helper.
Dito pa rin yun, yung pwesto na to?
Hindi po. Sa ano
Ah, pero
Kasi,
lang, sa
before dito.
Ako na po magawa.
Tindahan ng tita ko.
Oo nga.
Nahihirapan si sir.
Oo.
Ako na po.
Oo nga, ako na nga lang, ako na lang, my friend.
Tulungan kita. Ayan, ayan, ayan.
Okay.
Ayan. Para marinig ka po.
Ako na maghahawak, sir, para sa inyo. Go na.
Ako na po.
Hindi, okay lang po, para hindi na kayo mahirapan.
Sige lang. Yan ang trabaho natin.
Okay.
Mm.
Correct.
Okay.
Tapos po, nag-umpisa na kayo ng sarili nyo.
Hindi po nung umalis yung tita ko, kasi nalipat na yung mga anak niya sa Cavite, doon na sila nakatira.
Oo. Oo, tapos?
Pinagpatuloy ko lang.
Oo, tapos?
Oo.
Ah, so sarili mo po ng puhunan yon.
Tapos, opo, yung ano,
Okay, magkano pinuhunan mo?
fifteen K.
Oh, yan. Ano mga binili mo doon sa fifteen K na yon?
Yung ihawan, saka yung ibang, mga ibang gamit sa ano.
Ihawan ito, ito mismo? Oo, mga ibang gamit. Pagka...
Saka yung sobra, yung
Tapos, kumusta naman ang presyuhan ng, ng baboy noon?
noon, medyo mababa pa eh.
Kaya nga, di ba?
Oo.
Tapos, so yun na nga.
Ngayon, sobrang taas na eh. Opo.
At mula na dito sa inyong pagbabarbecue, marami na kayong naipunta, tama ba?
Hindi naman po. <laughs> Ano
Ano na?
Ito!
lang, ayos lang.
Iyan na
Hindi.
Ito!
nga.
Ano, oh, medyo napalaki lang,
Lumaki na to.
Yes!
napalaki.
Kasi dati raw sila nakatira doon sa looban.
Diyan lang po dati o dyan ang maliit lang.
Papakita natin yung mamaya, ano.
Oo.
Pero ito, ang laki ng kusina. Papakita natin mamaya. Ito, pag-usapan natin itong barbecue.
Yes.
Pakita natin yung barbecue nito.
Mm-hmm.
Opo.
Tingnan nyo naman kung gaano kalalaki. Simulat sapul po ba ang, ang barbecue natin? Diyan lang kayo, sir.
Opo.
Ang, ang barbecue natin ay ganito na kalaki ang cut.
Ganyan na po yung laki niya.
Mm-hmm.
Medyo nag ano lang, nung nagmahal ang baboy, nagdagdag lang ng presyo.
<clears throat>
Pero yung laki niya, ganyan na.
Hindi na kompromiso yung laki, yung portion, di ba? Magkano po ang barbecue natin ngayon?
Yes!
thirty-five na po.
Mula po sa anong oras hanggang anong oras sa paggawa, pagtitimpla nyo po ng barbecue?
thirty-five pesos.
Nag-uumpisa kami mag ano, mga seven ng umaga hanggang nine ng gabi.
Okay.
Ito ba pag nabili nyo, ano na, pinapaslice mo na ng ganyan?
Hanggang nine ng gabi to.
Kami na naghihiwa para ano, o kami na o.
Ah, ikaw pa rin. Naku, ang dami trabaho pala nito.
O matrabaho kaya madaming tao.
Matrabaho.
O, ilan ang tao mo? Dati ilan, dati ilan, isa ka lang.
Mga dose yata yan.
Mag-isa ka lang dati.
Dati ano lang kami, apat lang yata kami, yung asawa ko, yung tita ko, tsaka
Ilan? Apat. So ngayon, ilan na kayo?
Lutuin natin ito iba.
isang taga-ihaw.
Oo.
twelve na po yata.
Oh, hindi pa yung luto, may love ha.
Oo.
Oo.
Oo. Top twelve, dose
Opo,
Ipaluto yan.
na.
opo.
Lahat yan ay galing daw, meron ka raw mga kinuha mula sa Sorsogon?
Yung iba, taga Sorsogon, yung iba naman Bisaya, mga naka-apply ng lupa.
Oo. Oo. Oh, may meron ako rito, may waray. Meron akong waray na naka, oo, taga-Tacloban.
Merong warayo yung isa yung kausap ko. Si yung nag-ihaw, taga Tacloban.
Grabe. An anong pakiramdam na itong negosyo mo na ito ay hindi lang ikaw natutulungan, kundi pati yung ibang mga kabarangay natin?
Ano lang po, parang blessing na rin sa akin, tsaka sa nakakatulong, masaya, nakakatulong sa iba.
Mm. Mm-hmm. Aha. Aha.
Tsaka na yung pangangailangan ng pamilya ko na ano, na na-provide ko.
Oo. Nakaba, nakabili ka na raw ng sasakyan, tama ba?
Na, hindi pa naman, inuhulugan pa. Pero patapos na po.
Ah, kahit na, pero yun yun, di ba?
Oh.
Isa
Papunta na ron, nabili na
Opo,
yun sa iyong
yun.
oh.
mga, isa yun sa iyong mga, mga naipundar.
Opo, oh. Two months na lang.
At syempre, disente na ang buhay nyo ng pamilya mo, kumbaga.
Ayos lang, hindi lang nagkukulang. Oh. Ayos lang.
Yun!
Oh.
Bukod daw po rito sa mga inihaw ninyo, dito sa barbecue po ninyo, meron pa kayo ibang ibinibenta na.
Mm. Mga ulam, diretso
Ito, papakita natin to ah.
Halika.
almusal hanggang ano, tanghalian.
O sige,
Oh.
Okay.
pasok tayo doon.
So ito, itong barbecue nyo, sir. Ilang barbecue ang ginagawa nyo sa isang araw?
Hindi ko na na-monitor, hindi.
Halika kayo, sir.
Pero mga thirty kilos a day.
Marami rin.
Wow, ang dami rin.
Okay, pakita muna natin. Ito, ito ang kanilang binebenta. Ito daw, love, mula umaga
Oo.
Breakfast po yan. Oh.
hanggang gabi ito. Pero nagbabago ang menu kasi conforme sa tanghalian, hapunan.
Oo.
Oo.
Correct.
Pero yan daw mga uh, binebenta nila pang aga-agahan. Ubus daw yan.
Yo!
Ubus yan. May sopas, pansit. Meron tayong
Almusal pa lang po.
Friend, friend!
almusal.
Eto eh, oh.
Walang free soup.
Hindi, ano binagano po namin, nagbibigay na rin.
Ay, ay, ay.
Ah, may preso.
Kaway, kaway! Paubos na ang barbecue!
Ay na!
Pa kaway, kaway!
Nag-enjoy yung barbecue. Kumusta ang lasa? Ang sarap po!
Lagi ba kayo bumibili rito?
Juicy! Sino ang lagi bumibili rito?
Taas kamay!
Ang sarap! Oo, di ba nakailan ka na?
Nakadalawa na po.
Nakadalawa na siya. Kitang-kita po sa stick. O, di ba?
Nice. Pakita natin yung kusina.
At syempre, ito yung kanilang kusina.
Ito. Ayan ang puso, ang pulso ng uh, negosyo.
Busy, busy.
Ang mga nanay natin, madaling araw pa lang.
Yes. Yes.
Kaway-kaway mga nanay!
Kaway-kaway po! Ayan, o, talaga. Tsaka, tsaka fresh na karne.
Fresh.
Para mapakita namin sa inyo na baka mamaya, sabi, huh, mga, mga, mga botcha, ganyan.
Ang ganda, oh.
Hindi po.
Sariwa.
Sariwa, pink na pink. Pink na pink ang kanilang mga karne na iniihaw ngayon.
Oo.
Okay. So, gaano katagal ang pag, pagtutusok-tusok ng
Ang lawak niyan.
Kaya medyo mahirap mat- matrabaho.
ating... Yan, oo. Gaano?
Oo, madami silang nagtutuhog niyan, tulong-tulong.
Yun lang ah.
Oh.
Yun ang mad madugo.
O, yun ang pinakamatrabaho, yung pagtutuhog.
Oh, oh, okay.
Oh.
At syempre, ito na! Balik tayo rito sa ating pinabarbecue. Bakit sa tingin nyo, patok na patok sa ating mga kabarangay? Ito pong ating, ano, ito pong ating barbecue. Bakit ho sa tingin nyo ganun yon?
Mamaya.
Siguro na, ano, na,
Halika rito, sir. Dito tayo.
Mamaya. Mamaya.
nagustuhan lang nila yung timpla
Aha,
Paluto kayo marami.
namin. No?
aha, aha.
Paluto kayo maraming barbecue.
Tsaka yung presyo naman, sakto naman sa laki ng ano
Aha.
Papakain nyo dun sa...
namin, yung barbecue.
Oo nga, di ba?
Oo.
Ayan o, makikita nyo naman. So, ano, ano pinakamalakas nyong araw?
Parang
L- Lunes hanggang Linggo?
Halos hindi naman nagkakalayo eh. Medyo, oh, medyo mahina lang pag holiday. Oo, pag holiday medyo maano na. Kasi tuloy kami ng mga sa opisina, sa
Holiday. Ayun, mayroon kayong mga pinag, pinag, ano, dideliveran.
hindi na, ano sila, dito sila pumupunta sila mismo.
Pwede bang umorder sa'yo? Halimbawa, tatawag sa'yo, tapos ipapadeliver.
Pwede naman po.
Pwede naman lang.
Oo.
ano ang iyong uh, maibibigay na payo sa mga kabarangay natin na gusto maging katulad mo?
Yes.
Abay, nanggaling sa humble na mga simulain, ano?
Mm-hmm.
Ah, ano ko lang, ano lang, siguro ano lang, sipag, tiyaga lang, tsaka
Eh, ngayon naman, eh, oh yeah.
Mm-hmm.
ano, tsaka maging mabuti lang sa kapwa.
Sipag, tiyaga, yun.
Ayun, ganda.
Oo.
Di ba? Ayun ang, bukod sa timpla ng barbecue, yan ang tamang timpla para sa successful na negosyo.
Oo, para oo.
Di ba?
Mm-hmm.
Sipag, tiyaga, at tamang pakikisama.
Tsaka, oo, okay, sama.
Oo, tama. Tama yun.
Ganda!
Yun yun.
Mahusay! Maraming salamat, Kuya Gerald! Hi! Mga ka-Net twenty-five, this is Love Añover po! For more love, tonipet, and everything updates, just click the subscribe button and follow us on our Net twenty-five social media pages at Net twenty-five T V and Net twenty-five Entertainment Facebook. See ya! I love ya! Mwah.